Hello, hello mga katigs. Narating na naman ang first break. Salad, yung itlog mo andyan dyan. Itlog natin lahat andyan. Walang salad of the day. Ewan ko yung linagay kong cream dyan sa ibabaw. <laughs> Kung ano-ano na lang. At saka yung aking dressing ay lagi yan. Ito yung Thousand Island. At saka yung mga linalagay ko dyan, andyan lahat. Hindi ako kumuha ng dessert. Ito yung aking panulak. Tiba-tiba. Black tea pala ito. Mataas pala ang caffeine nito. Ayan. Umuusok-usok pa. Kaya ngayon, anong gagawin natin kundi sentensya na natin itong salad nila. <laughs> Salad ko na kasi nasa akin na eh. <laughs> Okay, dokie, bye-bye mga katigs. Kita-kits tayo mamayang pananghalian.